Ang Pangulo ng China na si Xi Jinping ay muling nasa sentro ng pansin sa hindi inaasahang pangyayari ng pagsabog ng balitang inatake siya ng stroke, may katotohanan kaya ito? At kung totoo man ay tiyak na may pagbabagong magaganap sa pandaigdigang aspeto. Marami tuloy ang nag-aagam-agam patungkol sa nangyari at lahat gustong makasilip kung ito nga ba ay may katotohanan. Sa video natin ngayon, ating aalamin ang balibalitang pagkaka-stroke ni Xi Jinping, ito nga ba ay parusa na sa kanya? At ano na ang mangyayari sa China?
第 20 届中央委员会第
Trending ngayon at usap-usapan ang sinasabing pagkaka-stroke ni Chinese President Xi Jinping sa isang forum ng CCP na ginanap kamakailan. Sa isang online post ng isang Russian website, nag-viral sa social media sa Russia ang rumor na na-stroke si Chinese President Xi Jinping na nagdulot ng kaguluhan at nagpasimula ng iba't ibang mga spekulatibong ulat. Ang insidente ay umanong nangyari sa third plenary session ng Chinese Communist Party, CCP, na nangyari mula Lunes hanggang Huwebes. Ang mga pagpupulong na ito kung saan naroon ang mga pinuno ng partido ay minamonitor ng maigi ng mga analyst sa China upang mahagilap ang mga senyales ng posibleng pagbabago sa patakaran na maaaring magtakda ng direksyon ng pag-unlad ng bansa. Ang chismis ay lumaki nang sumulsol si Jennifer Zeng, isang aktibista na lumalaban sa karapatang pantao at dating kasama ng anti-CCP news outlet na The Epoch Times sa kanyang palabas na Inconvenient Truths by Jennifer Zeng. Hindi agad nagbigay ng pahayag ang Chinese at Russian Foreign Minister hinggil dito. Ang mga outlet sa Russia tulad ng RU News 24 at Hibini ay nagpakalat ng mga headline na nagsasabing may isang trahedya sa China. Ang buhay ng pinuno ng China na si Xi Jinping ay nakabitin sa isang thread at si Xi Jinping ay na-stroke nang hindi agad napatotohanan ang mga impormasyon. Sa isang larawan na kumalat, pinakita pa si Xi Jinping na tila nahihilo at hindi maipinta ang pagmumukha habang nakahawak sa kanyang baso. Kung papasinin ang larawan, tila may iniinda itong sakit. Sabi sa mga kumalat na chismis, nahilo raw ang presidente at bumagsak na talagang ikinagulat ng lahat. Agad itong inalalayan at dinala sa pinakamalapit na pagamutan. Subalit ang balita na ito ay wala umanong katotohanan ayon sa CCP. Sa pahayag ng political analyst na si Oleksiy Buryachenko na hango sa Kyiv-based outlet na Channel 24, isa sa mga lumutang na issue kaugnay ng kalusugan ni Xi Jinping ay ang epekto nito sa potensyal na ceasefire sa digmaang Russia-Ukraine.
Sinabi ni Buryachenko na ang destabilisasyon sa direksyon ng China maaaring makaapekto sa mga posibilidad ng pagkakaroon ng kapayapaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, na kung saan ang mga lider ng Estados Unidos tulad ni Donald Trump at ang mga Republicans at ni Joseph Biden at ang mga Democrats ay hindi nais ang anumang uri ng hadlang sa neutralidad ng China sa usapang pangkapayapaan. Bagamat ipinosisyon ni Xi ang China bilang neutral na tagapagtaguyod ng kapayapaan sa usapang pangkapayapaan ng Russia at Ukraine, binatikos ang Beijing sa pagsensor ng anumang kritisismo sa ganap na digmaan mula sa Moscow sa social media ng China. Hindi rin isinugod ng China ang kinatawan sa mga pag-uusap pangkapayapaan sa Switzerland kamakailan na nagbunga ng akusasyon mula kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky laban sa China na aktibong nakikipagtrabaho upang pigilan ang ibang bansa na sumali sa usapang pangkapayapaan. Sa kasalukuyang pahayag mula sa CCTV at sa ulat ng gobyerno, nabanggit na nagbigay ng mahahalagang pahayag si Xi Jinping sa kanyang partido. Ito ay nangyari sa third plenary session ng 20th Central Committee ng Communist Party of China, CPC, na naganap sa Beijing at natapos noong Huwebes. Sa kanyang talumpati, ipinangako ni President Xi na i-modernize ang industriya ng bansa, palawakin ang domestic demand, bantayan ang mga panganib sa utang at property sector, at ipatupad ang mga reforma sa pananalapi at panlipunan, ayon sa ulat ng CCTV. Ang naturang pagpupulong na naganap tuwing 5 taon ay nagtatadhana ng direksyon ng bansa sa mga pangmatagalang isyu sa ekonomiya at panlipunan. Isa itong kritikal na okasyon sa politika ng China at sa pagpapasya ng patakarang pang-ehekutibo. Bagamat kinilala ng Estado Media ang kanyang mahalagang papel, lumitaw ang chismis sa social media na sinasabing na-stroke si President Xi sa ikatlong sesyon ng plenaryo. Ang bintang na ito ay naiugnay kay Jennifer Zeng, isang human rights journalist, ngunit walang opisyal na pahayag mula sa Chinese o major international media na nagpatotoo rito. Nabanggit din ang mga hindi totoo na balita hinggil sa pagkakasakit ni Xi Jinping. At kasunod nito, may mga posting sa social media na nag-uulat ng posibleng pagpapatanggal sa kanya sa kapangyarihan. Bagamat may mga nagpahayag ng alegasyon hinggil dito, walang tiwala ng lahat ng mga impormasyong ito at naging larawan ito ng pangkaraniwang pagkalat ng mga maling balita at chismis sa online na boses. Ang pag-aambag ng mga personalidad na tulad ni Jennifer Zeng at iba pa sa social media ay nagbibigay kahulugan sa kahalagahan ng tamang pagsusuri ng mga impormasyon at pagtitiyak ng kanilang kasiguraduhan bago ito ibahagi sa publiko.
Marami naman nagsasabi na ito ay parusa na sa kanya dahil sa kanyang matapang at walang sinasanto na pamamahala na talagang nakaapekto sa buong mundo. Maging ang pambubuli ng China sa maliliit na bansa tulad ng Pilipinas, maging ang plano na sakupin ang Taiwan, lahat ito ay dahil sa kanyang mga utos. Kaya marami tuloy ang nagsasabi na dapat lamang at isang karma na ang nangyayari sa Pangulo ng China kung may katotohanan nga itong balita. Kung babalikan naman noong mga nagdaang taon napapabalita na talaga na tila may dinadaing itong si Xi Jinping sa kanyang katawan. Naiulat noon sa Times Entertainment noong 2022 na sa isang ulat mula sa ANE at iba pang media, iniulat na ang Pangulo ng China na si Xi Jinping ay lumalaban sa isang cerebral aneurysm at kinailangan siyang maospital sa pagtatapos ng taong 2022. Ayon sa ulat, mas pinili ni Xi ang tradisyonal na gamot na Chino kaysa sa operasyon upang gamutin ang kanyang kondisyon na naglalayon upang maibsan ang mga daluyan ng dugo at maikli ang aneurysm. Ang mga spekulasyon tungkol sa kanyang kalusugan ay lumitaw matapos na hindi siya makadalo sa mga dayuhang leader mula sa pagkalat ng COVID-19 hanggang sa Beijing Winter Olympics. Sa kanyang pagbisita sa Italia, napansin ang kanyang kapansin-pansing pagkapilay sa paglalakad na nagdulot ng mga haka-haka hinggil sa kanyang kalusugan. Ang pag-uulat sa kalagayan ng kalusugan ni Pangulo Xi ay dumating sa panahon kung saan ang ekonomiya ng China ay sumasailalim sa maraming pagsubok, sanhi ng tensyon sa labanan ng Russia-Ukraine at pati na rin sa mahigpit na patakaran ng Zero COVID. Ang mga espekulasyon at pangamba hinggil sa kalusugan ng pinuno ay nagiging bahagi ng diskurso sa kabila ng kanyang pagtangkilik sa tradisyonal na gamot at sa pangangailangang mapanatili ang kapakanan ng Estado sa harap ng mga hamon sa ekonomiya at geopolitika. Pero lumabas rin ang katotohanan dahil sa pamamagitan ng reverse image search, natuklasan na ilang news outlet ang naglabas ng mga larawang nagpapakita kay Xi Jinping na nakangiti sa isang pagtitipon noong Marso 2024. Ang mga ulat ay naglalaman ng impormasyon na ang mga larawan ay kuha sa closing session ng National People's Congress na idinaos sa Great Hall of the People sa Beijing noong Marso 11, 2024. Isang larawan kung saan makikitang umiinom si Jinping mula sa isang puting tasa ay kuha ng isang photojournalist mula sa Reuters na si Ting Shu Wang sa parehong pagpupulong noong nabanggit.
Ayon sa caption ng larawan, umiinom si Chinese President Xi Jinping mula sa isang tasa sa closing session ng National People's Congress, NPC, sa Great Hall of the People sa Beijing, China, noong Marso 11, 2024. Ang iba pang mga larawan sa sesyon, nakuha ng 12 minutes pagkatapos ng Reuters, ay nagpapakita kay Jinping na nakatayo at nagpapalakpak gaya ng nakagawian. Isang larawan na naging viral din kung saan tila nanginginig si Xi pagkatapos uminom mula sa kanyang teacup ay matatagpuan sa website ng Associated Press, AP, na may caption na "Nag-react si Chinese President Xi Jinping sa likuran pagkatapos uminom mula sa isang tasa sa closing session ng National People's Congress sa Great Hall of the People sa Beijing, Lunes, Marso 11, 2024." Gayun din, iba pang mga larawan ng sesyon na kinuhanan ng AP ilang sandali matapos ito, batay sa mga timestamp sa mga larawan, ay nagpapakita kay Xi na nakatayo at humaharap sa pagbubukas. Sa kabuuan, walang ebidensyang natagpuan na nagsasaad ng anumang detalye tungkol sa pagka-stroke ng Pangulo ng China noong Marso 2024, batay sa pagsusuri at pananaliksik na isinagawa. Sa hiwalay na pahayag sa X, pinagtanggol ni Xi Jinping ang kanyang sarili laban sa mga akusasyon ng pagpapalaganap ng maling impormasyon at idinepensa niya ang kanyang sarili na hindi siya nagtatanim ng chismis o maling impormasyon sa kanyang mga mamamayan. Sa huli, ang mga larawang kumakalat sa social media na nagsasabing nagpapakita kay President Xi Jinping ng China na na-stroke ay lubusang nakaliligaw at wala talagang katotohanan. Ang mga larawan ay kuha sa pagtatapos ng sesyon ng National People's Congress na ginanap sa Beijing, China noong Marso 2024. Kahit na ang mga larawan ay mukhang alarming at naglalarawan ng di kanais-nais na kalagayan, mahalaga ring bigyang diin na walang opisyal na pahayag o kumpirmasyon hinggil sa anumang stroke na naapektuhan si Jinping kamakailan. Sa kabila ng kanilang pagkalat at epekto sa social media, mahalaga na turingang may kritikal na pag-iisip sa pagtanggap ng impormasyon upang maiwasan ang pagkalat ng maling balita o spekulasyon.